Good day mga kaplanters. Uh, update tayo sa ating oh, medyo ano, sa ating three thousand square meter na <clears throat> na tubo or sugarcane. Uh, kita ko sa inyo dito yung sa video na to, napakita ko sa inyo yung gastos natin at kano yung kinita natin. So yun, meron tayong good news, meron din tayong konting bad news. Uh, so let's go.
So unahin natin kung magkano yung nagastos ko sa three thousand square meter na tubuhan. So sipsip at sunog six hundred, patdan for replanting is three K, fertilizer natin is three five, araro, uh, five hundred, uh, rice hull with manure is eight hundred with delivery, at ang labor nito is one thousand five hundred. Yan yung mga una kong ginawa. So, yeah, pangalawang ano no is herbicide. Uh, herbicide natin is one thousand five hundred with labor. Araro, uh, five hundred, dalawa no, five hundred. So magiging one thousand, at yung fertilizer is three thousand five hundred. So magto-total tayo nito na fifteen thousand nine hundred or uh, sasarado natin sa sixteen thousand, uh, sixteen thousand. Total natin, uh, i-close natin sa sixteen thousand. Yan ay mga expenses natin na ginawa dito sa ating three thousand square meter na tubuhan. So sa gustong nyong malaman yung mga simpleng procedure o ginawa ko dito, no, yung mga paano ko, yung paano yung nagastos ko, uh, kail, ang magkano or mga, ano yung mga procedure, uh, lalagay ko yung link sa ilalim mga planters, no. So proceed tayo mga planters, sa uh, mabilisan na lang ito at short summary sa nakuha nating pera or tons, no. So una is November twenty-nine mga planters, uh, nakakuha ako ng eleven point five five tons sa first trip. Second trip is December three, eleven point three two tons. So ito ay nagtototal na twenty-two point eight seven tons.
So last year, uh, nakakuha ako ng nineteen point seven three tons lang. So tumaas tayo ng three point four tons ngayong twenty twenty-four, no, ngayong taon. So malaki yung tinaas natin. So yung pera ko di sa first trip is twenty-eight thousand eight hundred seventy-five, second trip is twenty-eight thousand three hundred twenty-five, at ang molasses is fourteen thousand thirty-eight. So nagto-total tayo ng seventy-one thousand two hundred thirty-eight pesos. Then yung minus natin yung trucking allowance sa uh, twenty-seven thousand one hundred is uh, magto-total tayo ng forty-four thousand one hundred thirty-eight pesos. Uh, so minus natin din yung, na yung expenses natin kanina na sixteen thousand pesos. So magto-total earnings natin is uh, twenty-eight thousand one hundred thirty-eight pesos. Yan yung income natin na minus na yung expenses, twenty-eight thousand one hundred thirty-eight pesos for uh, uh, ten months na preparation. So if basehan natin last year sa total earning, earnings natin, meron tayong nineteen point seven three tons, no? Nagkakahalaga ng thirty-eight thousand five hundred fifty-one pesos yung earnings natin. Pero this year is twenty-two point eight seven tons. Pero yung nakuha natin is twenty-eight thousand one hundred thirty-eight pesos lang. So bumaba tayo ng uh, uh, ten thousand pesos. ten thousand pesos yung decrease ng ating uh, pera. Ang nangyari is uh, bumaba yung presyo ng asukal sa market mga kaplanters, no? Uh, mahigit isang libo yung binaba, di tulad ng nakaraang taon, no? Mahigit three thousand, ngayon two thousand plus na lang, no? two four na lang yung ano, two four, two thousand four hundred yung price ng ating asukal. Mahigit isang libo yung decrease uh, ng price niya. Pero sa para sa akin mga kaplanters, no, baka masaya na rin ako sa napakasimpleng ginawa ko sa aking tubuhan, no? Kasi tumaas ng three point fourteen tons. Tumaas ng three point one four tons yung aking tubo. Kaso lang is yung price ng sugarcane is uh, bumaba. Kaya medyo ten, uh, mahigit ten thousand plus yung ating decrease. Tapos yung L K G is bumaba rin, no? one point ano lang, seven yata. Kasi, kasi dati, ano yan, next last year is two point something. O, yung akin is one point six or one point seven yun lang yung L K G natin. Disclaimer lang mga kaplanters, no, di ako eksperto sa pagtutubo, di ko po nilalahat na magiging ganito yung outcome ng ating kanilang mga katubuhan. Based lang po ito sa experience at konting research sa abono at konting experiment na rin sa ating tubuhan. Uh, ito yung aki-, naging outcome ng aking tubo. Sa iba siguro medyo malaki, siguro malaki pa. So sa akin ganito lang yung nakuha ko sa zero point three hectares, no, or three thousand square meter na tubuhan. So hanggang dito na lang siguro mga ka-planters, no, yung video natin. Uh, sana eh, may natutunan kayo or may naibahagi, naibahagi akong kunting uh, idea para sa inyo, no, sa mga ka-planters ko dyan. Uh, siguro hanggang dito na lang mga ka-planters. Uh, magandang umaga.